Sila. Hmm. Na, dagko jud kayo ni mga dako.
Piyaw.
Dito sila. So atong gipakaon ani nila guys kay kuan Integra two thousand five hundred anti-stress, no. Yung micro pellets para panghanda yan para sa Integra three thousand. Yung sa malalaki na mga pellets. Itong pinakain natin sa kanila ngayon, Integra two thousand five hundred. So nasa four and a half months na sila, no? Nasa mga eighteen weeks na yata to. Malapit na sila, ama, matag, ano, sa twenty-eight pa sila mag five months. So magkaedad to sila lahat, yung B at saka R I R natin. Hmm. Ay, ay, ay. Hmm. Orange, come here. Come here, Orange. Dito ka sa kamay ko, Orange. Oh, ito Orange. Orange. Yung si Orange nasa ano yan? Sa awa ng Diyos, ang bibigat no, nasa one point eight, one eight fifty, one point eight, one thousand eight hundred fifty grams, nasa one point eight kilos. Lampas na sila tag isang kilo, no? Yung isa nasa one point six. So sa bagay, makita mo naman sa katawan nila ito. Makita mo naman sa katawan nila, talagang kung hawakan mo, sulit na sulit yan. Ay, gusto niyang mag-try. Sige, sige, misis. Try mo, misis. Ah, Orange.
Agay, agay gitabangan ay kadlok. Ug kaning dako may mutuhik perti kita.
Ah, delay. Tama naman. Makuha naman siya.
Ay, bahala ka dako, mahadlok ko.
Tatakot si misis.
Na, o dara. Da.
Ah, wala na, wala na kayo ha. Yung budget nyo, tapos na. Inubos na niyo yung budget nyo para mamaya.
Nakadako jud siya buyag no. Laki pod ni, laki.
Wala na kayo budget, no, laki.
Lahi ra jud ang black australorp no. Man akong pinaka-fave guys, orange.
Favorite man nila yung lahat. Para hindi magtampo.
Pinaka-fave color. Kani mahogani, unique man gud to.
Pinapib ko lang.
Kani mga mahogani gyud siya.
Hmm.